Agoy, tabang. Agay, kakahang. Ay, kainit. Kakahang kainit. Oh, agoy, hindi. Daw maluto ang itlog ko. Eh, tabang na mo. Tabang!
Paandara na ang radyo kada aga, kay sigurado gid nga malipay ka sa programa nga napun-an sang kasadya. Kaupod mo sa paghimos sa imo pamahaw, pagtimpla sang mainit nga kape, kag manamit nga pandesal. Ari na ang Labyuganay sa Aga. Sigurado gid nga napun-an sang balita, komentaryo, musika, kag may komedya pa nga mga drama. Labyuganay sa Aga. Sa inyo magapukaw, kaupod nyo sa inyo pagbugtaw, sa tagsa ka pagpamalo sang manok. Ari na ang Labyuganay sa Aga. Kaupod sa inyo ginasaligan, Kuya Hel Andan, kag ara man si Lolo Berto, kag ang aton ASFM Barkadahan. Labyuganay sa Aga. Magpamati na, kag malingaw ka. Labyuganay na ta, kada aga. Diri gid lamang sa 106.9 ASFM, The Community Radio.
Labyuganay sa aga. Labyuganay sa aga. Labyuganay sa aga, programa nga magapasadya. Puno sang kalipay, sinaot, kantahan, balita kag iban pa. Labyuganay sa aga, adlaw-adlaw nga aton pamatian. Pamatian.
Mga kaabyanan, yari na ang aton drama komedya diri sa aton palatuntunan, Labyuganay sa Aga.
Bah, kinahanglan takluban ko ning bilin ko nga sud-an. Baw kanamit sang adobo nga Bisaya. Ay, gipusan ko pa ini nga daan sang 15 ka kutitot nga katumbal.
Baw. Duha na ka semana nga way di kapakita sa akon si Enting, haw. Bahala to si Pare Enting. Pero nagaduda gid ko sa iya nga subong nga adlaw mapakita gid to sa akon si Pare Enting mo. Sige lang, takluban ko ni nga ang akon sud-an para sa panihapon. Ay, hindi man ni magkaon si Pare Enting kung magkagto sa di kay kahang man eh. Kinahanglan nga matakluban ko ni.
Balay! Pare Saldy! Ara ka na, pre!
Ba? Eh, Pare Enting, ari ka, saka lang di, pre.
Ate, ara na!
Baw, baw! Uy, kamusta ka na, pre? Eh, okay lang. Eh, daw kadamo di lamok sa balay.
Amo gani. Pre, duha na ko ka semana way di kakadto, pre, no?
Eh, oo man. Eh, duha na ka semana. Ate, anong imo nga ginabalahan na nga kadugay na gid sa imo nagkadto di?
Wala. Nagakuan ko, nagapangita ko sang mga kandidato nga dako hatag mag-eleksyon.
Oy. Eh, nga, ikaw bala, pre, hindi gid na bala maayo.
Anong hindi maayo man? Nano nga, sila man ang nagpaanad sa aton nga mangita kita kwarta para botohon sila.
Ikaw bala, Pare Enting.
Dali lang gid bala, pre.
Pa, hindi. Nagalingas-lingas ang mata ya sa palibot. Ato, ginatulok kay atong ang gintakluban ko sa lamisa.
Ano ni, pre, oh? Pre, pre, oy, daw maayo ni, pre, haw. Pre, pre, way bala ko panyaga, pre.
Ha?
Oy, be, be, be. Uy, hala! Adobo nga Bisaya nga manok! Oh, kanami turns, kanami turns. Namit ni, namit ni.
Eh, pre, Pare Enting, sud-an ko na karon sa panyapon.
Hindi ka magkabalaka, Pare Saldy. Binlan ta ka. Eh, kadamo man eh. Bebe, daw kanamit adobo.
Ha? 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 Eh, nano ka, pre?
Agoy, agoy, agoy. Eh, kakahang, pre. Eh, kakahang, kakahang. Eh, tabang, tabang, kakahang, tabang, kakahang.
Ay, mayo lang kay. Mayo lang, pre, kay may tubig ka di, pre, babaw susupir tiging kahanga, pre. Goy, goy, goy.
Nan, amo nang resulta, Pare Enteng. Sa sunod gani, managadsad ka man.
Ay, agoy. Eh, mapuli ko, pre.
Bah, ha?
Init ko sa imo, pre. Gipakaon mo ko sang kangkahang gid, gisaskuhan mo gid kuya, pre, ah. Puli ko.
Be, Pare Enteng?
Oo, mapuli ko. Bantay ka, pre. Mapuli ko, pre.
Be, Pare Enteng.
Baw. Timing. Wala di sang tawo sa ila balay ni ano, oh, ni Pare Saldy. Dali lang bala, paano ko makabalo sa iya man? Gipakaon ako bibisaya nga manok nga perti kadamo katumbal mo. Ah, husto na. Ha, mangwa ko katumbal. <laughs> Mayo kay way di sa. Mangwa ko katumbal. Tapos ka gid, Pare Saldy. Tapos ka gid.
Bah. Baw, naligo lang ko. Daw may naglinaptan na di sa balay, haw. Ay, kalayo bi sang bubon nga ginliguan ko, eh. Makuha na ko sa halayan sang akon nga short, bayo, kag brief. Agod to nga, ay, magpresko ang pamatyag ko. Eh, ari na. Baw, oh, aring nami ko gid nga brief, oh. May tatak pa ni. Amo ning isuksok ko. Eh, isuksok ko ning brief ko kay may tatak ini. <laughs> Baw, aga, aga, agay. Ay, nano ni? Nano ni? Agoy, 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 tabang. Agay, kakahang, kainit, kakahang, kainit. Oh, agoy, hindi, daw maluto ang itlog ko. Eh, tabang kamo, tabang!
Ay, pre! Pare Salde!
Eh, Pare Enteng.
Oy! Daw mahubog na ko, pre!
Ah, ako man gani. Ah, baw, kanami sang tuba. Halin pa ni kay Rogelio Miguel.
Ah, gani ah. Ay, kanami sang tuba ni Pare Rogelio. Tagpila ko nung galon, pre?
Eh, magihatag lang ni niya ya. Kay siling niya sa akon, siya hindi man sa kuno mag-inom kay ma-duty siya sa eskwelahan, ti kung mahubog siya, ti bawal na. Ti wala ya lang sa way na siya nag-inom, ginhatag lang sa akon.
Ay, mayo no. Tiyang sumsuman niya nga litson manok, pre. Di ni halin?
Ay, kay Rolly si Bula na. Ay, Toto Rolly. Ay, mangkot siya kung diin halin ang litson manok. Hindi naman ni sumsuman iya, habhab naman eh.
Ay, kanamit sa litson manok, pre. Pare Salde.
Eh, ngaa, Pare Enteng?
May pamangkot ko sa imo, pre.
Eh, nano na, Pare Enteng?
Eh, ti napatawad mo na, pre, ang nagbutang katumbal sa brief mo, pre?
Ha? Ha! Hindi ko siya mapatawad, pre. Man kung nadakpan ko lang siya, patuwaron ko man siya kag daskan katumbal.
Uy! Hindi, pre. Dapat kabalo ka magpatawad.
Gahambal ka lang sina, pre. Kay way mo naagyan ang naagyan ko. Man tanan nga santos, gimitlang ko.
Oy, ate, sige. Ti hindi mo gid gali mapatawad, pre?
Hindi eh.
Ate, mapuli lang ko, pre, ah.
Ha? Oy, ngaa ikaw gid ang garia kung hindi ko siya mapatawad? Aber?
Ah, basta. Eh, abi ko yung amigo ko, maluluy-on kag mapinalanggaon. Makasala gali ko sa imo example, hindi mo ko dayon mapatawad.
Eh, Pare Enteng, pamatii ko, gahambal ka lang sina, kay way mo naagyan ang akon nga naagyan.
Ah, puli ko, pre. Dira ka na, pre.
Ba, ay, Pare Enteng, Pare Enteng, kataas nga hagdanan, hubog ka pa naman.
Ay, hindi, hindi, madagdag ko.
Oy, Pare Enteng! Sus, hindi! Nadagdag si Pare Enteng sa hagdanan!
Wow, kaluoy ni Pare Enting. Nadagdag gid siya sa hagdanan. Kataas gid sa hagdanan ko, abi dis balay. Pre? Pare? Hindi. Daw patay na si Pare Enting, haw? Pre? Eh, Pare Enting, pasensya ka na. Eh, ano, abi, kay hindi ko gid abi mapatawad tong tawo nga nakasala sa akon. Pero kung para nga, ano, eh, basi kung diin ka na subong ang kalag mo, kung nagapamati ka, patawaron ko na lang to.
Way gid kabalo si Pare Saldy nga gapatulog-tulog lang ko. Pamatian ko lang iya ginahambal, ah. Mapatulog-tulog ko bala.
Pare Enting, eh, abi mo, palangga ta kaya, pre. Eh, kita lang iya nga duwa ang gindrama subong ko. Ti karon, bayaan mo pa gid ko, pre.
Dali, dali lang gid kita kalain sang tiyan ko. Hindi, hindi ko mapunggan ang
Eh, hay! Ay, patay ka naman tani nga nagbuga pa man ka sang lain nga hangin. Baw ikaw bala, Pare Enting, bisan diin ka lang dal-on.
Pre?
Uy, hindi. Eh, gabugtaw ka, Pare Enting?
Oo, pre. Gabugtaw ko, pre. Eh, pre, pre. Eh, tubig, pre. Pre, tubig, pre, tubig. Maluhoy ka, pre, tubig, pre.
Ba, eh, nagapadalagan gali sang gobernador nga akon migo ba? Eh,
ano na, pre?
Ba, ara naman ang migo ko. Eh, ba, kada abot mo bala, Pare Enting, daw ginakulbaan ko. Ano naman ay nang matabo?
Ay, ikaw bala, Pare Saldy. Relax lang bala. Kabalo ka na gid nga kuan, kabalo ka na gid nga basta gani diin ka. Ara man ko, pre.
Ay, gani. Pre? Eh, mapaktanay ta, pre?
Ha? Eh, mapaktanay? Ati, okay. Deal ko, deal, deal.
Ay, ti, sige. Eh, pre, ano ang English sang kuan?
Sa ano, pre?
Ay, nalipat ko, pre.
Inano ka man imo, ikaw ka pamangkot? Ikaw nalipat? Ah, ako na lang mamangkot, pre.
Ate, okay, okay.
Are, Pare Saldy, akon pamangkot. Ano nga lugar ang tupad sang USA?
Ha? USA?
Oo, ano nga lugar na, Pare Saldy?
Eh, USA. Basi New York?
Hindi ah, palagpat.
Ha?
Eh, nano man galing tupad sang USA? Ang tupad sang USA, USB, Pare Saldy. O, unsya. Mga kaabyanan, diri naman nagtakop ang amon drama komedya nga amon ginatigulohan, Labyuganay sa Aga. Direksyon, Emilio D. Magbanwa. Supervision, Romel Pineda. Ginsulat sang inyo alagad, Kuya Hilandan. Produksyon sang 106.9 ASFM Community Radio.
Palangga ko ikaw, Jo.
Ginahigugma ko man ikaw, Catherine.
I love you.
I love you too. Sa liwat, ini naman si Papa Mel nagapangagda sa inyo nga magpamati, mag-subscribe sa NYGC Naisyaga Channel Blind Drama. I-type lang sa search box sang inyo mga YouTube ang NYGC Blind Drama. Sa liwat, NYGC Blind Drama. Kag inyo mapamatian ang aton nga mga Ilonggo drama nga puno sang komedya, love story, kag matahom nga mga musika sang NYGC family. Kag siyempre ang kantahan sang aton nga mga kaupdanan nga mga blind, inyo man mapamatian. Basta i-subscribe, i-click ang notification bell para pirmi ka updated sang aton nga mga post diri sa NYGC Blind Drama. I-share man sa iban para makapamati man sila sang aton nga mga programa. Gani, magpamati, mag-subscribe sa NYGC Blind Drama.
Nagasakit bala ang inyo kalawasan? Nagalingin ang ulo, way tinulugan? Panuhot kag kakapoy ang nabatyagan? Magpamasahe ang sabat sini tanan. Sa kabudlay sang aton nga mga trabaho, indi malikawan magsakit ang ulo. Gani dali magpamasahe na kamo. Mabatyagan mo gid ang kaepektibo. Magpamasahe.
Na, magpamasahe na, mangin matawhay ang pamatyagan. Magpamasahe na, magpamasahe na, sa panuhot ikaw mabuligan. Sa kakapoy ikaw mabuligan. Gani dali, magpamasahe na.
Welcome to Nice Yaga Channel, ang nagapalangga sa imo.
NYGC, Nice Yaga Channel Blind Drama.